Madadalas na yung Purolator. Purolator, isa yun sa mga truck na nagdi-deliver ng mga order online. Diba? Amazon, kung saan online store kayo umorder. Bukod sa FedEx at yung ano yung brown, UPS, Purolator. At alam ko may dalawa pa nagdi-deliver eh. Hindi ko lang alam yung kumpanya. Ngayon, hey, last week gumawa ko ng video. Siguro last week lang yon. Gumawa ko ng video tungkol sa nasa Crappie Tire, nasa Canadian Tire ako. And napadaan ako doon sa aisle kung saan nagbebenta sila ng mga spray, lubricants, even yung mga silicone spray. At dun sa mga shelf na yun, may nakita ko yung mga karamihan ginagamit ko rin yun eh. Pero hindi yun yung brand ko na mga panlaban para mapakondisyon yung inyong sakyan. Bago man luma ang kotse ninyo, o ano man ang uri ng transportasyon ninyo, gamit yung gas, gasolina, o krudo, sa pagdating ng winter, lalabas na naman yung mga sakit na laging kinakalaban ng mga tao. Battery, mahina, nagye-yellow, nagpi-freeze up yung inyong mga halos lahat ng nasususian <clears throat> at pintuan, trunk. So naisip kong gumawa ng video tungkol doon para sa mga bago. Well, especially sa mga bago na kabayan natin galing Pilipinas at ngayon palang sasabak sa winter, ngayong winter na to. And hindi nyo malilimutan yon ngayong darating na winter or yung mga naranasan na yon. I'm sure yung una nyong karanasan sa winter sa pagdadrive, very memorable.
Maikli lang itong gagawin ko tapos ililipat ko na doon sa video na yon. Ito tungkol sa maraming akong gustong i-cover, marami akong gustong sabihin sa dito sa video na to, pero kulang ang isang oras. Kulang ang maraming oras. At isa sa mga paksa na sabihin ko sa inyo ay tungkol sa gasolina ng inyong, yung gasoline tank ng inyong sasakyan. Ang best na tip na maibibigay ko sa inyo ay, o isa sa mga best tips, di ba? Kung magdadrive kayo at kalahati na yung tangke ninyo, kalahati na yung gasolina ninyo, kalahati na yung tangke, kapasidad. <clears throat> Kung kaya ninyo, magandang habit, kaugalian ninyo na i-top up <clears throat> nyo na yung kotse ninyo, yung inyong gasolina. Meaning, kalahati na, punta na kayo sa gasoline station at punuin nyo uli siya ang inyong sasakyan. Sa ganung paraan, maiwasan ang maraming condensation kasi isa yun sa maaaring magdulot ng problema sa inyo. At kapag na-ignore at dumami ang condensation ng tubig sa tangke ninyo, napupunta yun sa buong fuel system, hindi lang sa tangke ng gasolina. Tubig is bad news. Ang problema rin ng tubig, mas magaan ang gasolina kaysa sa tubig. Kaya kapag nagkaroon kayo ng condensation, yung tubig, pawis, di ba? Pupunta yung sa ilalim ng tangke ninyo at kadalasan kung hindi nyo matitreat, hindi nyo gagawa ng pansin, napupuno siya, dumadami yung tubig niya ron. At nagdadahilan ng iba't ibang uri ng sakit ng sasakyan tulad ng yung nanginginig yung sasakyan ninyo, that's called misfire. Yung spark plug nyo dumudumi. At even to the point na hindi mag-start ang inyong kotse dahil maaaring maging dahilan. Na-experience ko na ba yon sa napakarami ko ng pinagdaan ng winter sa pagmamaneho, hindi ko pa na-experience yon. At sa mga unang mga taon kong pagdadrive, wala akong alam tungkol doon. Yet, okay naman ang nangyari. Wala naman akong problema. Pero hindi ibig sabihin nun, hindi mangyayari sa inyo o hindi mangyayari sa akin in the future.
Prevention ng o pag-maintain na ng sasakyan ang maaari natin gawin para maiwasan yun. Alam niyo, pag nagluto kayo ng kanin, pagbukas nyo ng kanin, di ba mausok tapos may napatak na tubig sa itaas lang ng takip. Condensation ang tawag doon. Doon sa mga hindi pa pamilyar. Now, ganun din ang nangyayari sa ating gasolina, sa loob ng tangke nating gasolina. Kapag puno ang inyong gasolina, napakakonting condensation na nangyayari. Kung talagang wala man, napakakonti lang. Kung hahayaan niyo yung kalahati ang inyong gasolina, or even iba hinihintay na umilaw yung kanilang senya, yung kanilang babala na, hey, maubusan ka na ng gasolina, di ba? Then it's not a good idea, lalo na sa winter. Dahil kapag kukunti ang gasolina nyo sa tangke, nagpo-form yun na nga ng condensation, yung pamamawis, umakyat yun sa taas, at yun ang ano mangyari doon kapag winter, dahil malamig, lalo ba't hindi nasa garahe, hindi heated ang garahe ninyo, well, which kadalasan karamihan sa atin ay walang heated na garahe. Then, yung tubig na yun na nagmula sa condensation, yung nagmula sa gasolina, ay, <laughs> hindi ako makapagsalita, <laughs> ay magiging ilang segundo lang, magiging yelo yon. At oo, nagkakayelo rin ang ating loob ng tangke. At yan ang sanhi ng pagkakaroon ng problema, iba't ibang uri ng problema ng sasakyan, tulad na banggit ko sa una. Pero may paraan yon. Dito sa susunod kong papakita sa inyo kung nasa Canadian Tire ako, papakita ko sa inyo kung paano maiwasan yon. Isa pa, it's just maganda sa sasakyan yon. Dahil ang kalaban mo dito sa yung hangin at yung lamig. Hindi lang yung lamig, pati yung hangin. Kasi yung matindi ang dulot yun. Yung hangin talagang nagpapababa ng temperatura lalo. At sasabihin ko sa inyo yon kung paano ninyo maprotektahan din pa ang tulad ng battery ninyo at ang pintuan ninyo. I'm sure kung i-check nyo online, may makikita kayo doon. Pero I will still make a video about it kasi, well, isa yun sa ginagawa ko lagi. Hindi dahil wala akong nakita pa na gumagawa nun dito. And again, katulad ng vlog kong ito, hindi ko alam kung anong nangyayari, kung anong para tungkol saan ba ito. Kasi may vlog ako na Recently lang, nandun kami sa trailer kasi hindi nga kami nag-camping yung talagang gusto na, yung camping na we ended up dito sa aming, which is we enjoyed, at pupunta uli kami ron sa trailer ng aking ninong at ninang. Meron akong tungkol sa pagkakat ng damo kasi that's what I do. At marami pang iba. So, samot-sari. And hindi ko pa nagagawa yung mga kwento ni Lakay na yung talagang dahilan, kundi para sabihin ko sa inyo kung ano yung mga na-experience ko sa Pilipinas at dito sa Norte America na balang araw mapapakinabangan ko sakali man na hindi na ako makaalala. So sa ngayon itong sasakyan, this is what I do. Ako'y nagpapanatili ng maayos, maintain na, at kumpuni rin ng sasakyan ng buong pamilya at kaibigan din. So, mahigit isang dosena sa bawat taon, pagpapalit ng gulong, pagpapalit ng langis, at even simple things, bombilya, hanggang sa malaking bahagi, preno, differential. Kaya abangan ninyo yon. Kaya ito nga ang sinasabi ko, sana mag-enjoy kayo at sana may matutunan kayo. At tandaan ninyo na ang ating sasakyan, naniniwala ako na yung kasabihan, if you take care of your machine, well, yun ang sabi ko sa aking mga snow blowers at lawn mowers. If you take care of your machines, they will take care of you. Ganito rin sasakyan, na ang ating sasakyan ay workhorse. Kumbaga sa Pilipinas, ito ang kalabaw ng ating magsasaka, bangka ng ating mangingisda, or yung mga jeepney drivers natin, yung kanilang jeepney. Yun ang kanilang gamit sa hanap buhay. Huwag rin kalimutan yung hindi lang kalabaw, kuliglig na yata ngayon, di ba sa atin. Kaya, ito nga pala yung aking, bago ko umpisahan yung video na yun, ito yung aking, sana nagustuhan ninyo, magustuhan ninyo itong aking, ang tawag ko dito, at alam din ng mga bata, mga ni Juniorita ko at ni Bunso Nico, itong aking opisina. Ito yung Caprice. Ito isa sa mga gusto kong sakyan. Classic at muscle car. Old school rides, American old school rides.
Yeah. Hindi siya perpekto. May mga kailangan palitan, kumpunuhin, pero I love this car. Na kung makakasakay kayo sa ganitong uri ng sasakyan, bench seat, at nasa highway kayo, alam niyo ibig ko sabihin. At sana mag-enjoy kayo sa movie na to at take care and stay safe and warm. Parang nasa sofa lang tayo, nasa living room. Sa Canadian Tire ngayon at naisip akong gumawa ng video para sa inyo. Ano tip? Eto, nalalapit na ang taglamig. Kaya ihanda ninyo yung inyong mga sasakyan para hindi sila ang sasakyan kasi natin pwede rin mag-freeze, lalo na so too super lamig. Ang locks niya, ang kanyang fuel system, yung gas, kung saan nadaloy yung gas, fuel, lahat ng fuel system ninyo maaaring mag-freeze. Ang isa sa mga mabisang paraan para gawin yun, pag magpi-fill up kayo ng tank, yung kasagsagan talaga ng kalamigan, even before that, maglagay na kayo nito. This is called gas line antifreeze. Ang ginagawa nito ay piniprevent niya na manigas o magyelo yung loob ng fuel system ninyo tulad ng gas line. Yung even fuel filter ninyo doon, fuel pump, at anything connected sa inyong tangke ng gasolina hanggang sa even yung fuel injector ninyo. Luma man o bagong sasakyan ninyo, I'd recommend this. Isa pa, hindi maiwasan na magkaroon tayo ng tubig sa gasoline tangke natin. Ito yung nakakatulong. Ngayon, meron ako nito sa bahay pero may mga special akong ginagamit. Dahil preparado ko yon. Iba-iba tayo ng opinion. At nagustuhan ko yung mga product ko na ipapakita ko sa inyo sa ibang video. Pero ito kaya ako pini-feature kasi mabisa din ito. Iba-ibang uri sila. Brand Motomaster, Certified, at Clean Flow. Now, ang Clean Flow sikat at matagal na ito sa industry. Kaya kung prepare nyo ito, mas tiwala kayo, pwede nyo gamitin. Siya nga pala, hindi lang ito sa kotse. Pwede rin ito sa inyong mga bangka, motorsiklo, at yung mga hindi na narito, yung mga naritong hindi nakalagay tulad ng snowblower ninyo or even sa maliliit yung mga makina tulad ng kabilang na rin dito ang snowblowers at mga leaf blowers ninyo. Okay, mga 2 cycles, pwede din yun.
Mapapansin nyo, this is almost $20. Kalahati naman ang presyo nito, certified. At ito ay a little three more dollars. Ito, this is 11, this is 13. Kaya prepare nyo. Kung ako kukuha nito, hindi ko to brand, pero kung ako kukuha, I would pick even this one will do. Yung mura. Okay? Either this or this. At ano pa? Oh, naranasan nyo na ba yung hindi nyo mabuksan yung pintuan ninyo ng kotse? Dahil yung susi ay nag-freeze up. Kung minsan mga old school pa yung iba, ginagamitan nyo ng susi, hindi remote. Kahit remote, minsan nag-freeze up din yun, di ba? Ito ang magandang bisa rin na gamit nyo. Again, hindi ko to brand, pero meron ako nito. It's just for reserva lang. Pero ito, bubuksan nyo ito at ito, isusuksok ninyo ito doon sa susian at i-squeeze nyo ito. Pipisilin nyo ito para sumirit yung liquido nito at ma-unfreeze kung ano yung nasa loob ng pintuan ninyo. Alright? It's good to have this. Good to have that. Mura lang naman yan eh. Although nung unang panahon, over $1 lang yan. Alam niyo naman ang presyo ngayon. Ito rin, nakita nasa video ko rin ito noon, de-icer. Marami silang brand. Yung brand ko nakuha ay Alaskan, galing sa Costco. Pero pwede rin dito sa Canadian Tire kasi it's only $12. And it's good to have this too. Yun yung application na may ice sheet yung inyong windshield, mabintana ninyo ng kotse na hindi quite ma-clear ng wiper ninyo at ng windshield washer fluid ninyo. Then, may konti pa siyang bahid. Then, pwede ito. Siyempre, pinakamabisa, gamitan ninyo ng brush at scraper. Pero minsan, nagmamadali kayo at ito ang mabisa rin ito sa mga lightly na may cover ng ice. Even yung sa stubborn, madali rin ito. Just apply that at apply nyo ng scraper kung talagang matindi ang pagkakayelo. It helps. Meron din itong, hindi ito laging resolve sa ice. Sa tamang paggamit, maging epektibo ito sa inyo. <clears throat> Well, yun lang. Yan lang ilan. At pag nabuksan ko na yung garahe namin, and i-picture ko pa sa inyo kung ano yung mga dapat yung gamitin para makapaghanda kayo ngayong winter sa inyong handa ninyo yung sasakyan. Kasi tandaan nyo, ang sasakyan natin, gamit natin sa trabaho. Workhorse natin yan, di ba? Kaya kailangan tatakbo siya sa tip-top shape. Last one nga pala, mas mura sa Costco kung bibili kayo nito.
This is $6 ang isang gallon. And they have some formula here para special daw para lalong mas malinis ang windshield nyo. Don't buy it. And that is true actually, pero it's almost like it doesn't really matter kasi yung formula nito kasi masyadong malinis, maganda rin naman ang epektibo yung ibang product na galing, tulad ng galing sa Costco. At mas makakatipid kayo doon kasi for the price of under $20, meron na kayong apat nito. Samantalang ito, $6 na ang isa. Alright? So, makakamahal kayo talaga. I pause kasi I think na may nakuha ko doon 6 for $16 eh. For $16, apat na ganito. 1 gallon. Apat times 4 sa isang box. So talaga mura. <clears throat> Alright. Bakit ako nandito? Kasi naghahanap ako ng windshield washer, wiper para sa aming mga kotse. Pwede pa rin naman siya pero nalalapit na. At kung sa windshield washer naman, ang piliin ninyo ay yung made of silicone. Silicone yung kanyang rubber blade <coughs> para mas matagal ang buhay at hindi kayo ile-let down nun. It's a little expensive pero mas maganda ang dating, maganda ang balik sa inyo dahil maasahan yon. Silicone blade ang hanapin ninyo. Okay? I'm not sure kung may silicone blade dito and I need to take pictures kasi para mabasa ko yung mga features niya kasi hindi ko nadala yung aking salamin. Pero I'm not in a hurry. I'm just shopping around. <coughs> Okay, hanggang doon na lang at hanggang sa muli.